Good morning mga kamanay. Papunta ako ngayon ng palengke para mamili ng panindang school supplies. Ayan, dito ang sakayan ng jeep sa amin. Ayan. Dito ako mag-aabang ng jeep papunta ng palengke. Ayan. Mamili muna ako ng vitamins dito sa Mercury Drug. Kaya naglalakad ako ng public market. Ito ang palengke sa amin. Mga kamanay, dito ako namimili ng school supplies kong paninda. Murang paninda ng school supplies. Dito ang aking murang paninda. Ayan. Lahat na ng school supplies meron sila. Ayan, busy pa sila. Ito ang aking listahan.
Ano pa yan? Energy chocolate.
Ayan ang aking pinamili. Tapos na dalawang eco bag. Ito ay bit-bit ko lang. Commute lang ako pa uwi para tipid. Kailangan magtipid tayo kasi lahat ng bilihin ngayon ay mahal. Ay, thank you! Proseso dito, iaabot lang sa kanila ang listahan tapos sila na magpe-prepare ng bibilhin mo. Itong dalawa kong eco bag inabot ng dalawang libo mahigit. Yan. Nadaan ako dito para bumili ng aking inuming tubig. Mura ang tubig dito.
Ayan, bumili din ako ng ganitong paninda. Paborito ito ng mga bata. Pangtindahan din ang tinda nila dito. Ayan, napadaan ako sa tindahan ng prutas. Bumili ako ng grapes.
seventy-eight. seventy-eight na po. Kanina lang.
Pauwi na ako. Tapos na ang aking pamimili. Dito ang terminal ng jeep. At dito din ako sasakay pauwi. Ito yung aking pinamili. Dalawa lang naman ang eco ko. Kaya kayang-kayang bitbitin. Hintayin ko ang next na pila ng jeep. Ito lang naman ay ang aking vlog. Thank you. Thank you sa panonood. God bless. Mag-ingat po kayo lagi.